Laya.
Ayan guys, mag-harvest tayo ng sili ngayon. Ayan. Dami na oh, pula. Pula ba? Oh, ang dami ng pula.
Oh, pula wa green.
Mm. Ang dami ng pula. Ayan ang farm ng sili. Ito sili lahat yan.
Sino nga pag nandito eh.
Nagkuha na oh.
Wow.
Nag-green na lahat. Na-harvest na eh. May pula pa dito sa gitna oh. Yung gilid lang ang nag, uh, nawala ng pula. Tapos yun naman yung mga sayote.
Ay.
Sakit sa balakang ano. Ayan oh. Dami no.
Hindi ko pa nga nayayaya uli si ano rito eh.
Sino?
Kuya Mar eh.
Oh. Ang na-harvest na dito kanina ay thirty-seven kilo na sayote. I-deliver kay Kabayan bukas. Kabayan Supermarket, humanda ka na, maganda ka ng pambayad mo.
Hindi na ano yan.
Tapos yan yung kangkong.
Hindi maganda yan. Nakakahirita yan.
Bukas harvestin din yung kangkong na yan.
Yung mga nakabalot, kahit maliit siya, yun pwede.
Ayan. Ayan ang gabi. Na-harvest na din yung gabi na yan, nabinta na rin. Pero malago pa rin.
Naloka naman ako.
Ang dami pa rin ampalaya pero kung yan, tapos na. Tapos ng pagbibinta ng ampalaya. Ang dami pa rin guys.
Season yan.
Panggulay-gulay na lang yan.
Ang dami.
Ah. Ampalaya sa baba oh.
Siyempre, hindi naman one.
Meron na rin. Kunin na natin. Ayan. Ampalaya. Kabuuan ng Umali Farm. Ito ang Umali Farm dito sa Saudi Arabia. Kaya pag tong si Abby umuwi na, walang problema, magpa-farm na lang yan. Magpa-farming sa atin yan.
Na to.
Hindi ko maano, hindi ko mapitas.
Ayan o.
Ah, lang niya, sabi mo, yun lang ang ano mo. Ba't pati sa'yo, ate, pinitas mo?
Eh, siyempre, na, naiinganyo nga ako eh. Hindi ko kasi mahawakan eh.
Why, lalaki pa yan.
Lalaki pa. Eh, saan da, ano dapat pitasin?
Oo. Eh, napitas ko na nga yung malalaki.
Dito sa silihan, kuwan, may free taste. Pwede nyo tikman dito yung sili. Libre. Kahit gaano kadami makakain nyo, kakainin nyo lang.
Maliit pa yan. Maawa ka naman.
Libre ang free taste ng sili dito.
Hindi mo na nga eh, ano na nga eh.
Paaw ka daw kasi maliit. Bubot pa. Ito oh, pwede na yun. Oh.
Hmm. Control natin dyan nito, oh.
Okay.
Ah!
Uh, na-harvest.
Ala, ang bigat naman buhatin mo.
Complete ng gulay. Naka-video ko, huwag kang magulo.
Ay. Ano ka? Pinapangos nila.
Uh, sili.
Pinapangos!
Mm.
Subukan mo ipapangos yan.
Bakit ko papangusin?
Tatlong kilong sili.
Hindi, hindi.
Tatlong kilo lang yan.
Si Chaco nga sumuko eh.
Hinarvest namin kanina. Ayan guys, ang kaderbang sili. Tatanggalan natin ang sungot.
Sungot.
Naglalagay. Dahil i-blender yan. Gagawin chili paste.
Ay, natin yan. Nanunuot eh.
Ang alin?
Nanunuot yung lamig eh.
Diyan na lang sa baba yung kan.
Nanunuot sa siko eh.
Ayan. Diyan na lang sa baba yung sungot niya para hindi na naman tanggalin yan. Sakto to, natutuyo na, di ba? Galing to guys sa Umali Farm. Kami na magtatanggal at nakakaya sa iyo.
Wow, tama lang.
Aabutin, aabutin ng isang linggo to bago matanggalan.
Oh, ano yung bayad?
Hmm, bayad, magbayad ka.
Dali.
Bibili ko ng, bili ako itlog.
Magtuturta raw eh.
Tot
Anong gagawin mo dyan?
Toto ta sana, wala ka na maitlog. Gusto mo, isahog natin itlog mo.
Alam mo namang walang itlog. Alam mo naman yun. Di ba sabi ko sa'yo yung sa itlog, dagdag mo yung dalawang itlog, ayaw mo naman.
Oh. Ah.
Alam ko ba may hiwa ko?
<laughs>
Ay.
Wala kang itlog, puro hiwa. True. Gusto mo lang yung hiwa ko? Sabihin mo lang. Dapat masanay yan sa ano, sa sa manok.
Ako, tama-tama yung naiwan doon sa Sabado. Itasin ko sa Sabado yon.
Sa inyo.
Dami yan guys.
Paano ito buksan?
Kwanto, ah, uh, tat tatlong kilo.
Ang liit ng bahay mo, ang laki mo pala. Dapat makuha na yung bahay sa bahay ng Amster.
Alin bahay?
Yung idinugtong na kulay puti.
Hindi siya kasya doon. Hindi nabubuksan yung buong kong yun.
Hindi sa taas ay.
Sa taas.
Siyempre, hindi na mabuksan sa taas, ang gagawin na lang doon, pa, lalagyan na lang ano, ng, ang, ang sara lang ipapatong na lang.
Okay?
Ah, yung palabas wala na.
Ikulong muna siya ng mga ilang linggo para masanay lang sa kanitong mga pusang si ano.
Ginanon lang eh. Binanggal niya rin. Ginanon lang sa dila niya. Hindi aanghang talaga yan.
Mm. Ano, kainin mo na.
Tapos biniwa niya gano'n, ginanon, ginanon lang niya. Hinati. Sabi ko, kagatin mo yung buto.
Ganun na sila mag-testing eh.
Yung kalahi nga niya, nagtae.
May may kuno ko nito doon. Nagtanim kami nito.
Hindi mo naamoy yung pagkain mo?
Kaso bago pa lang. Tagal ko nang kuno hindi ko nang tatanim.
Hala. Hala, gutom na siya.
Bakit?
Hindi niya naamoy yung pagkain niya tapos nung yumuko siya eh. <laughs> Hmm.
Ilang araw na hindi kumakain yan.
Dali, eh, inuman mo.
Ito sili, ma ano rin, malamig din.
Nasa loob tayo ng malamig na kwarto eh.
Hmm?
Manyaman sa kuryente yung may-ari ng bahay na to eh. Apat ang aircon eh.
Hindi naman yan makitubig. Hala.
Hmm.
Oh.
Ano yan?
Magkano ba?
<laughs>
Nanloloko.
Sabi mo fifty thousand.
Nanloloko ka ba?
Hindi nga, magkano nga?
Makakabili ba ako ng itlog dyan? Kahit isang tray, di ako makakabili niyan.
Ano ba kasing bibili?
Ma magkano bang isang kilo nga?
Magkano ba kasing bayad? Tinanong kita kahapon, sabi mo fifty thousand. Ay, sabi ko five pesos. Magkano ba?
Sampu ata ang kilo nito. Magkano ang kilo nito?
O, ayaw mo pa sabi.
twenty ang kilo.
Hmm.
Hala, ang mahal naman. Hala, my God, ang mahal naman ng sili, twenty ang kilo?
Di, pumunta ka doon sa ano.
Hala, ang mahal.
Retail pa yun ha. Isang kilo.
Eh, magkano babayaran ko? forty?
<laughs> Oh.
Gusto mo salsalin kita?
<laughs> Video ko. Part two ng video.
Oh, ulitin po namin.
Ayan na oh, ang dami oh. Nahimay na namin.
Nagsalita ng ano, ng
Ang tinatanggal kasi namin, ito, itong sungot.
Anong tirain?
Kasi makakapangit siya sa pagka nag-blender na kami. Pangit na yan. Kaya,
Mga tinanggal ang buto. Hindi na ah.
kaya ito na.
ano yun, umalis na yung isa.
Ano bang aasahan mo?
Umalis na. Pero may kailangan na yan.
Ay talaga.
Hmm.
Siyempre, ano aasahan mo? Eh di, Diyos ko. Hala, kawawa naman si Mingming. Ne? Sabi ko magbubukas ako ng ilaw.
Nakain!
Kumain siya.
Tubong lugaw nga ang ano rito. Kabayan, sa sili na to.
Tubong lugaw talaga.
Nakita mo pag nagbenta sila, kakapiranggot, five real.
Oo. Oo. Tubong lugaw talaga ang, ang kuwan. Sa kuwan pala yung paradahan nung kuwan, nung pinsan ko.
Sa,
Sa Colis sa Coliseum. Abha Coliseum.
ah, doon ng ano, doon daw ang paradahan ng ano nila.
Mm. Oo.
Malayo pa.
Mm. thirty minutes. Nung sinearch ko yung location na yung ni Kabayan, driver pala yun ng kuwan, ng trailer, ng mga iba't ibang kuwan na nadala niya rito.
Karamihan nung kasi ng gamit na ano, pagka
Sabi ko, eh, hindi ngayon insan dahil nakapagkuha na, nakapag-deliver na sa kuwan. Sa kanan na pagka may mag, mag-harvest.
next, sabi mo next week ka mo.
Next week. Sabi niya, pagka kuwan na naman, pagka wala di okay lang.
Next week ka mo. Kung ano, next week.
Pag mapapanyo lang naman sabi niya. Sabi, sabi ko, try natin next next Thursday. Kasi Thursday, andyan na rin naman eh. Kaya lang, next Thursday, kailangan Thursday ng hapon, pupunta ako ron. <laughs> Bibigay ko. Basa-basa pa yung iba, no?
Oo, sa ilalim eh.
Oo. Oh, di ba rin? Tu tubig lang naman yan.
Okay lang yan. Pang ano lang, pang ano na yan.
Matutuyo pa yan.
Nihahanap ko yung ano, yung isang sili na yung pinakamanghang na sili sa buong mundo.
Alin? Oh.
Kaya yung ginawang chili powder ni ano, ni chili, chili ano, chili garlic.
Pinakain na kita, no? Si Mingming naman yung maliit sa labas eh. Kaabang naman pinakain ng akin.
Tagal bago naubos.
O bakit gusto mo rin lumabas? O nasusuko ka? Ba't ang unti lang kinain mo?
Hmm.
Ikaw kaya ilagay ko dyan sa kapakainin kita kung makakain ka ng madami. Sige nga, subukan natin.
Unti lang kinain. Ay, ano kaya dito yung ano?
Kala mo, ganun-ganun lang ha. Ikaw eh. Oh, tapos tingnan mo, di ka pa makatayo ng maayos.
Hmm.
Ano ka, ano?
Kamay mo siya sa
Ba, madilim na agad. Bilis sa oras eh. Mabil mabilis na ako ngayon. Dumilim ano.
Hmm. Hindi nga, magano na eh. Yung... Dati sa umaga, di ba, yung sasakyan may moisture na yung ano.
Oo.
Ngayon, wala eh.
Wala uli eh.
Nawala eh.
Kaya nga. Guys. Kuha na yan, ah, ready na yan para sa may blender. Kaya lang, pag nag-blender tayo, kailangan kasama na yung bawang. Tatlong kilo to na sili. Lagyan natin bawang na dalawang kilo siguro. Dalawang kilong bawang. Tapos mantika. Yan.